Hindi porket lumalaban ako sa gobyerno, pula na ang bandera ko. Ipinaglalaban ko lang ang tama sa mali.
Kung magsalita ka para mataas ang pinag-aralan mo.
Karding, sa UP ko natutunan ang paglaban. Doon ko nalaman ang lahat ng karapatan ng mga tao. Karapatan ang ginagamit namin sa pakikibaka. Pero balat baril ang isinasagot nila sa aming karaingan. Paano pa tayo magkakaroon ng katahimikan? Ang alam ko, ang problema pinag-uusapan, hindi pinag-aawayan. Bakit?
Yung mga patayang nangyari, nakukonsensya ako.
Nakokonsensya? Kanino?
Nang dahil sa akin, napatay ang mga kasama mo.
Dahil naman sa'yo, buhay pa rin ako. Kung di mo tinamaan yung pulis, edi todo sa sana ako ngayon.
Hindi naman yun ang ibig ko sabihin eh. Kung di ako nakarating sa hideout nyo, hindi kayo mapapahamak.
Hindi mo naman kasalanan yun eh. Sina Danny at Roger dumampot sa'yo, kaya ka nakarating dun, hindi ba?
Yun na nga eh. Iniligtas nila ako. Sila naman ang napatay.
Natural lang yun sa mga taong katulad natin. Dahil nakikipag...
Ibig mo sabihin, hindi ka nanghihinayang sa buhay nila?
Masakit din. Lahat naman tayo darating dyan eh.
Komunista ka nga.
Hindi porket lumalaban ako sa gobyerno, pula na ang bandera ko. Ipinaglalaban ko lang ang tama sa mali.
Kung magsalita ka para mataas ang pinag-aralan mo.
Karding, sa UP ko natutunan ang paglaban. Doon ko nalaman ang lahat ng karapatan ng mga tao. Karapatan ang ginagamit namin sa pakikibaka. Pero balat baril ang isinasagot nila sa aming karaingan. Paano pa tayo magkakaroon ng katahimikan? Ang alam ko, ang problema pinag-uusapan, hindi pinag-aawayan.
May balak ka bang magpresidente?
Nanunukso ka ba?
Huwag kang pikon. Kasasabi mo lang, di tayo dapat mag-away.
Ang hirap sa'yo, sarili mo lang iniintindi mo. Ako hindi ko kaya. Hindi ko kaya ang maling sistema. At kung hindi natin ipaglalaban ang pagbabago ngayon, kailan pa? Hindi na puputi ang uwak, Karding. Hindi na mawawala ang mga buwaya sa gobyerno. Kung noon ay pula, ngayon ay dilaw, nagkaiba lang sila ng kulay. Pareho lang ang balahibo nila.
Gusto mo pala maging bayani.
Bakit di ka pa para sumikat ka?
Pilosopo, gusto kong malaman mo, hindi ko inisip maging bayani. Talagang nasa puso ko lang ang pagiging makabayan. Hindi sa nagbubuhat ako ng sariling bangko. Hasindero ang papa ko sa Quezon. Kami ang may-ari ng pinakamalawak na lupain sa bayan namin. Libo-libong magsasakang nagtatrabaho sa amin. Pero sa maniwala ka't hindi, ni isa sa kanila, wala ni sarili lupa sa paso.
Alam mo, Helen, masahol ka ba sa totoong pare kung magsermon eh? Hindi ko tuloy naramdaman yung gutom ko sa haba ng kwento mo.
Sanay na ako dyan. Pangkaraniwan lang para sa akin ang sumama sa mga hunger strike.
Ang bigat mo, ang tindi ng dating mo sa akin. Mahirap isipin, pamilya at ginhawa sa buhay pinagpalit mo dahil sa isang prinsipyo.
Ano magagawa ko? Eh, yun ang paniniwala ko eh. Kung sa mata ng militar at ng gobyerno, masasama kami. Karapatan nila yun. May kanya-kanya tayong prinsipyo.
Maiba na nga tayo ng usapan. Paano na tayong dalawa?
Meron ka pa hanggang bukas para magdesisyon. Kung makikiisa ka sa aming ipinaglalaban, isasama kita sa Bundok Banahaw. Doon kami naglulungga. Pero kung hindi ka interesado, magkanya-kanya na tayo. Inaantok na ako. Matutulog na ako.